National Bureau of Investigation abay tinitingnan na ngayon itong posibilidad na ginagamit ng mga Chinese national ang mga Philippine Offshore Gaming Operators Hub para sa pang-iispiya. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Star FM Cebu.
Ibinunyag ng National Bureau of Investigation na iniimbestigahan na nila ang posibilidad na ginamit ng mga Chinese nationals sa pang-iispiya ang Philippine Offshore Gaming Operators or POGO Hubs. Sa ginanap na press con ng National Bureau of Investigation Central Visayas kahapon na dinaluhan ni NBI Director Jaime Santiago, sinabi nito na tinitingnan nila ang naturang usapin at bukas sila sa pagsisiyasat. Sa katunayan, kinumpirma ni Santiago na iniimbestigahan na ng ahensya kung ang POGO Hub na sinalakay sa Lapu-Lapu City noong Setyembre ng nakaraang taon ay ginamit ba ng mga Chinese national para tiktikan ang mga aktibidad ng militar sa Cebu. Nagpapatuloy pa niya ang isinagawang imbestigasyon, ngunit hindi pa nila maaring ibunyag ang partikular na pamamaraan. Dagdag pa rito, ibinunyag ni Santiago na ang Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines ay humingi ng tulong sa kanilang tanggapan kasunod ng naiulat na pagkakatuklas ng underwater drone sa Bohol noong nakaraang buwan. Kaugnay naman sa mga POGO hubs, tiniyak nito sa publiko na nananatiling nakatuon ang ahensya sa pag-iimbestiga sa mga establishmento, partikular na sa Cebu. Bagamat walang binanggit na iba pang binabantayang POGO hub sa rehiyon, tiniyak ni Santiago na patuloy nilang sinusubaybayan ang mga lokasyon at indibidwal na sangkot sa mga iligal na operasyon.
Effective December 31, there should be no more POGO. So, si RD hindi nagkukulang ng pagmamanman. Kung sino man at saan man merong POGO operation pa rin, they will go after it. Meron kami mga operation, huwag na natin sabihin sa publiko.
Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!